Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa gitna ng dilim. Baybayin natin ang nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Tara na sa mundo ng Dreadful Dashcams. Send na yung mga nakakasindak na stories nyo sa email nating takawtakot at gmail dot com, aasahan ko yan. Hello po host. I want to share a story. Totally a real life story. Galing ito sa aking friend. Ang title nito ay Black Witch. Hindi ako naniniwala sa mga demonic entities. Pero nung nasaksihan ko talaga, yun, doon na ako namulat na mayroon palang ganun. one hundred percent naniniwala na ako. Ganito kasi yun. May kaibigan ako, itago na lang natin sa pangalang Renz. Sobrang babaero. Yung tipong di naman siya gwapo pero sobrang malakas sa mga babae. Yun bang madali siyang makakuha ng girl dahil malakas ang karisma niya. Ewan ko ba kung bakit ganun. Pero magaling talaga siya. Until umabot yung time na may nagkagusto sa kanya sa probinsya namin sa Leyte. Classmate pa namin ni Renz nung high school. Nakatira siya sa isang liblib na lugar sa isang bayan sa Leyte at itago natin sa pangalang Mirna. Nung time na nagkagusto sa kanya si Mirna, ay may nililigawang iba itong kaibigan ko na itago naman natin sa name na Carol. Tapos sabi niya, mahal daw niya itong si Carol, pero si Mirna at nangungulit at habol ng habol naman sa kanya. Kinausap ni Renz si Mirna, sinabi niyang priority niya ang pag-aaral at sa study muna ang focus niya. Totoo namang nag-aaral talaga nitong si Renz sa Cebu dahil doon na siya nag-aral ng college. Taga doon kasi si Carol, yung jowa niya. Habang masayang masaya si Renz sa Carol, nabalitaan naman itong ni Mirna. Kasi nakikita nito ang mga posts nila sa F B. Sobrang nasaktan si Mirna dahil nga ang akala niya ay focus si Renz sa kanyang pag-aaral, pero saliwa ito sa nakikitang mga gimmick niya na nakapost sa F B. Ang bagay na nakakakilabot dito ay itong palang si Mirna ay may sikretong nakatago. Nalaman ko lang yung sikreto niya nung inimbita ako ng kaibigan kong pumunta sa barangay nila para maglaro ng basketball at magkabarangay sila ni Mirna. Malayo yung barangay nila, almost tatlumpu kilometro mula sa bayan.
After naming maglaro ng basketball, napatanong ako kung saan yung bahay ni Myrna. Kasi sabi ko dati ko siyang kaklase sa high school. Tinuro naman itong kaibigan ko yung bahay nila. Gusto ko sanang sorpresahin, kaya patago akong nagmanman sa likod ng bahay nila. Tapos yun. I saw her doing a ritual. Standing inside a circular illustration on the floor. Yung parang pentagram na simbol ng mga Satanists. Tapos yung actions niya na parang may kinakausap siya. Pinagmamasdan ko lang siya habang ginagawa niya yung ritual niya. Maya-maya ay may itinataas siyang pictures at hiniwa niya yung sarili niya. Tapos pinatakan niya ng kanyang dugo yung pictures na hawak niya. Ang pinaka nakakahilakbot ay nang mapansin ko na picture ni Renz at ni Carol ang hawak niya. Agad akong lihim na umalis at hindi ko na pinaalam sa kanya na dumaan ako sa bahay nila. Umalis agad ako sa barangay nila sa sobrang takot ko. Pagka-uwi ko, nag-search ako sa internet ng satanic symbols dahil sobrang familiar sa akin yung illustration na yon. At isa sa results yung nakita kong circular illustration na kinatatayuan ni Myrna. At yun nga. Lumalabas na isa itong demonic pentagram. Walang kamalay-malay si Renz na may ginagawa ng masama si Myrna sa kanila. Na isa palang mangkukulam o mambabarang ang dalaga. Isang black witch. Hanggang nagkita kami ni Renz nito lang Setyembre dalawang libo at labinsyam. At sinabi ko sa kanya lahat-lahat ng nakita ko. Hindi siya naniniwala sa mga pinagsasabi ko tungkol kay Myrna. Hanggang sa unti-unti na niyang nararamdaman ang iba't ibang kakaibang mga nangyayari sa kanya at kay Carol. Umabot yung time na humingi na kami ng tulong sa mga albularyo. At may pinagbilin sa kanya na prayers na dapat niyang sambitin every Wednesday at Friday. Di niya pinakita sa akin yung papel na nakalukot na binigay sa kanya ng albularyo. At di rin niya sinabi sa akin kung paano mawawala yung sumpa sa kanya at kay Carol. Puro kamalasan na daw nangyayari sa kanila. Yun lang sinabi niya. Hanggang this December lang nagkita kami ni Renz. Pumapalya daw siya sa pagdadasal sa prayer na binigay sa kanya nung albularyo. Dahil di siya gaanong naniniwala sa mga ganitong bagay.
Kinuwento niya sa akin na may dumadalaw sa panaginip niya na parang demonyo daw. Mukhang kambing na malaki at nag-aapoy ang sungay, kinakausap daw siya. Sinabihan daw siya ng demonyo na lahat ng mahal niya, ang buhay nila ay sa kanya nakasalalay. At wala siyang magagawa kung susuway siya sa utos ng demonyo. Pagkagising ni Renz mula sa kanyang panaginip ay nabalitaan niya agad na namatay ang kanyang tiyahin. Sobrang ipinagtaka niya ito dahil sa malusog ang tiyahin niya at wala namang sakit. At di matukoy ng mga eksperto ang pagkamatay ng tiyahin niyang to. Tapos, palagi na daw silang nag-aaway ni Carol. At may mga ginagawa siyang mga bagay na di raw niya akalain na magagawa niya at di niya namamalayan kung paano niya nagagawa. Pinagsabihan niya si Carol tungkol dito. At ayaw maniwala ni Carol na may diablong kumukontrol ng kanyang mga galaw. Dahil na rin marahil sa pumapalya siya sa dasal na pinagbilin sa kanya ng albularyo. Sa kanya na lang talaga nakasalalay ang lahat, ang kaligtasan ng pamilya niya. At kaligtasan din ni Carol. Di nagtagal ay hiniwalayan siya ni Carol dahil sa pag-aakalang nababaliw na si Renz. Sobrang nadeprestong kaibigan ko at nagpakamatay. Di naglaon ay namatay din isa-isa ang pamilya niya at G F niya. Nakakalungkot na nauwi sa kamatayan ang makasariling pagmamahal ng isang probinsyanang mangkukulam. Ingat po tayo sa mga bagong nakikilala natin. Dahil di natin alam ang totoong personalidad nila. Salamat sa oras ng panonood. Magandang hating gabi po, host. Please hide nyo na lang po ang real name ko dahil personal account ko po ito. Etong kwento ko po ay naikwento lang din po sa akin ng kakilala ko. Sana magustuhan nyo. May pamagat itong Kapilya. Setyembre dalawang libo. Isang malakas na bagyo ang nanalasa sa malaking bahagi ng Luzon at isa sa nasalanta ang probinsya ng Cavite. Dalawang linggong walang supply ng kuryente noon sa buong probinsya. At sa loob ng panahon na yun ay di ko inaasahang mararanasan ko ang isang makapanindig balahibong pangyayari. Isang gabi, tapos na kaming maghapunan noon at nagpapahinga na ako noon. Sampung taong gulang lang kasi ako noon, kaya maaga na ako pinagpahinga ng aking lola. Ilang minuto matapos akong humiga sa aking kama, tinawag ako ng lola ko mula sa salas. Bakit po lola? Tanong ko. Pakihatid mo nga muna itong trapal sa bahay ng tiyuhin mo, para bukas ay may magamit siya sa pagkukumpuni dun sa nasira nilang dingding, pag-uutos ni Lola. Sige po, pagtalima ko sabay suot ng kapote ko, at kinuha ko na ang trapal.
Humigit kumulang apat na daan metro ang layo ng bahay ni Lola sa bahay ng tiyuhin ko. Kahit malapit lang ay nakakatakot maglakad sa labas dahil madilim ang paligid. Mahinang ambon lang naman ang sumalubong sakin sa labas, at ang baha ay gutter deep lang kaya medyo nakapaglakad ako ng mabilis. Bago ko marating ang bahay nila Cho, ay mapapadaan ako sa isang bakanteng lote na dead end ng makipot na kalsada. Sa tabi ng bakanteng lote ay may pito matataas na puno ng niyog na magkakahiwalay na nakatayo sa palibot ng lote. Sa bandang kanan ng lote ay may isang eskinita na siyang tanging daan patungo sa aking pupuntahan. Ngunit sa bungad ng eskinita sa tabi ng lote ay may isang matandang kapilya. Mataas ang pagkayari ng kapilya, kulay puti ang pintura sa labas, at ang pinto ay isang bakal na tarangkahan lamang. Ang bandang ibaba ng tarangkahan ay rehas na bakal, kaya makikita ang loob ng kapilya mula sa labas pag dumaan ka sa eskinita. At nilakad ko na ang daan patungo sa bahay ng tiyuhin ko at napadaan na ako sa dako ng kapilya. Ewan ko ba kung epekto lang ng malamig ng ihip ng hangin o sadyang nakakatakot ang itsura ng kapilya sa gabi, pero nakakaramdam ako ng paggapang ng kilabot sa buo kong katawan. Dahan-dahan kong nilakad ang eskinita hanggang sa mapatapat ako sa tarangkahan ng kapilya. Iniwasan kong tumingin dahil natatakot ako. Bigla kong naalala ang kwento ng mga kalaro ko na pag naglalaro daw sila sa may bakanteng lot paggabi, may naririnig daw silang mga sigaw ng babae, mga panaghoy at kung ano-ano pang ingay na nagmumula sa kapilya. Kaya binilisan ko na ang lakad para makarating na ako sa bahay nila Tiyo. Basang-basa ng baha ang aking salawal nang marating ko ang bahay nila Tiyo. Nang maibigay ko na ang trapal ay nagpaalam na ko kay Tiyo. Toy, ingat ka ah. Mapapadaan ka sa kapilya, may makikita ka dun. Lagot ka. Hehehe, pananakot ni Tiyo. Hindi po yan, malaki na ako kaya di na ako takot, sabi ko naman sabay nagpaalam na para umuwi. Naging mabilis na naman ang paglalakad ko. At napatigil ako sa dakong malapit na sa kapilya. Nasa kaliwang bahagi ng lalakaran ko ang eskinita. Medyo napapalunok na ako sa takot nun at kabado na. Kaya ko to, wala nga akong nakita kanina eh, kaya wala akong makikita ngayon. Walang multo, sabi ko sa sarili ko. Lumakad na ako hanggang mapatapat na naman ako sa tapat ng tarangkahan ng kapilya.
Ewan ko ba kung bakit para akong tuod na napatigil sa mismong tapat ng kapilya. Napalingon ako sa bandang ibaba. Nanlaki ang mata ko nang may makita akong puting damit na hanggang tuhod lang ang kita. Maputi ang binti ng taong nasa likod ng tarangkahan. Sa tulong ng kidlat kaya kahit paano ay nakita ko ang imahe na yun sa loob. Dahan-dahan akong nagbend ng tuhod para mas masilip ko kung ano ba talaga ang meron sa loob ng kapilya. Ngayon ay hanggang hita ng damit ang nakita ko. Sa tulong ng liwanag na nagmula sa kidlat, nasaksihan ko ng mas malinaw ang sumunod na kaganapan. Biglang lumutang ng pabaliktad o patiwarik ang tao sa loob ng kapilya. Ang ulo niya ay napunta sa sahig. Lumaylay ang mahabang buhok ng babae sa sahig, at nakita kong walang mga mata ang babae, at nakanganga ang bibig. Napasigaw ako sa gulat at napaupo sa baha. Napatakbo ako nang biglang bumukas ang tarangkahan. Nagtatakbo ako pauwi ng bahay. Pag-uwi ko ay basang-basa na ang buong katawan ko. Tatlong araw akong nilagnat pagkatapos nun. Mula noon, di na ako dumadaan sa kapilya pagsapit ng gabi. Kahit anong utos sa akin ng lola na pumunta sa tiyuhin ko ay di ko na ginagawa, nagtutulog-tulugan na lang ako. Sa araw naman pag dumadaan ako doon ay normal lang naman ang lumang kapilya. Salamat sa panonood.